Lungsod ng Pasay, ito ay isang pook na palatandaan na dumami ang aking panonood dito sa YouTube. At ngayon, noong ika-17 ng Hunyo taong 2024, ako ay nagsagawa ng bus spotting doon sa lungsod na iyon upang ipagdiwang ang aking unang anibersaryo ng aking public transport segment.
Sa loob ng 25 kabanata, nagkaroon na rin ako ng mga kaibigang entusiasta ng bus mula Luzon, Visayas at Mindanao, gayon din sa Indonesia. At inaamin ko na marami na ang aking pinagdaanan nagmula noong ginawa ko ang segment ng tungkol sa pampublikong transportasyon. At hanggang dito lamang ang bidyong ito. Maraming salamat!